Anong ganap sa mundo ng showbiz? Hindi napigilang ilabas ng isang tapat na tagahanga ni Nora Aunor ang kanyang matinding pagkadismaya sa naging trato umano ng ilang tao, kabilang na ang pamilya ng yumaong national artist at superstar sa huling yugto ng kanyang buhay. Sa isang vlog, inilahad ni Michael Villamor, isang kilalang Noranian, ang kanyang saloobin tungkol sa mga taong aniya'y tinulungan ni Nora noon pero ngayo'y tila tinalikuran siya.
To be honest, no, I think it's gonna be controversial na ngayon lahat kayo nagko-connect kay Nora. Samantalang bakit noon, nung bago siya mamatay, eh, nakalagay sa, sa pangalan ng name, pag siya tumatawag, do not answer. Diba? Ah, uh, medyo sumasama yung loob ko doon. And then, ngayon lahat kayo nandiyan dyan. Samantalang nung nangungutang siya bago siya mamatay, kasi wala-wala talaga siyang pera noon eh. Inano pa ni Christopher Min yan eh. Di ba? Bilang item mo pa. Naggusto, na sinasabi, sinasabi mo na si Nora daw, eh, gusto magpa-advance ng ano, ng yung pension niya for, as a national artist. Para bang, pati ba naman yun, chismis mo? Bakit? Nakinabang ka naman kay Nora Aunor din noon ah. Di ba? Ginamit siya si Nora, di ba? Ilan ang gumamit kay Nora? Direktor, artista, inasawa, kunyari. <laughs> Di ba? <laughs> Ah, uh, medyo, medyo ano ko doon, no? Ah, uh, pasensya na sa iba kung kasi ito yung katotohanan eh. Ah, uh, pag-usapan naman natin yung buhay niya, no? Ah, uh, pero gusto ko unahin yung mga walangya. Yung mga walangya na walang utang na loob, na tinulungan niya through thick and thin. And then in the end, wala siyang pera, ni ayaw niyo tulungan? Ni ayaw sagutin telepono niyo? Sana nga magsulat si John Rendez ng, ng, ng libro. John Rendez ba yun? Tama? John Rendez, kung naririnig mo to, or may kilala ka na nakarinig nito, magsulat ka ng libro. Ilagay mo doon, isulat mo kung sino yung mga walangya na umapi kay Nora. Di ba? That would be a, an interesting book. Huwag tayo magpa-chami-chami na andyan dyan kayo, na nung namatay, bigla kayo nag-apiran dyan.
Hindi rin niya pinalampas ang umano'y hindi patas na pagtrato ng pamilya ni Nora sa mga ordinaryong tagahanga ng aktres na nagpunta sa burol upang magbigay ng huling respeto. Ayon kay Michael, mas pinahalagahan daw ng pamilya ang mga V I P at public officials kaysa sa mga Noranians na siyang tunay na dahilan kung bakit naging superstar si Nora.
Alam nyo ang fans ni Nora, pinakabata dyan siguro fifty or fifty-five. Mostly senior citizens na yan. Tapos ang visiting hour na ilalagay nyo ten A M to four P M? Alam nyo, summer to. Ang init, kahit ako din lumalabas ngayon mag-alas kwatro na. Yung fans papapuntahin mo doon ten A M to four P M dahil alam nyo walang mga V I P pupunta ng ganito, ganong, ganong kainit. Hindi ba ninyo kayo napakawalang yan nyo kaya? Yung mga matatanda, hinahayaan nyo, eh kung mahimatay atake sa puso sa init. Ba't di nyo gawin sa gabi? Ba't di nyo gawin gabi? Ah, guess, nakita ko yung viewing. Yung pangit na oras, binigay sa public viewing. Lahat ng V I P na panggabi, friends and family. Bakit? Marami ba siyang friends and family? Di ba wala na? Di ba last minute? Sino naiwan? Si John Rendez yata sa kasi Matet na lang. Anong pinagsasabi niyo friends and family? Ni wala na ako kumukupkop dyan eh. Friends and family, ang daming araw, samantala sa fans, wala. Walang whole day para sa fans. Kung meron man yata, isang araw lang yon. Paano? Para maka, ano, friends and family, para dumami yung, ayoko na sabihin. Para marami mag-donate?
Nag-ugat umano ang sama ng loob ng mga Noranian sa pakiramdam na tila kinalimutan sila at isinantabi sa mga huling sandali ng kanilang idolo. Sa kabila ng mga dekada ng suporta at pagmamahal, nasaktan sila sa umano'y pagwawalang bahala sa kanilang presensya at sakripisyo. Sa bandang huli, ang tanong ng maraming Noranians, karapat-dapat ba silang balewalain sa huling sandali ng kanilang minahal na idolo?